Sa mga nagtatanong po kung rhinoplasty po yung ilong ko, yes po, nagpagawa po ako last March. Dahil po nagka-problema po yung ilong ko, kung mapapansin nyo po ay nagkabukol-bukol yung thread na ng unang gumawa po sa akin sa Bulacan. Ayan po. Oh. Kaya nagpagawa po ako ng rhinoplasty. So, to make story short, nagpabook po ako niyan sa Manila kay Dr. Marlon Lajo para po maiayos niya yung ilong ko. Yung hiko po kasi ay nagkabukol-bukol dyan sa ilong ko. Yan yung kuha namin bago ako magpa-rhinoplasty. Nandyan kami sa may labas ng Healthway para iswab test po ako dyan. At eto naman po, after ng mga documents na pinirmahan, dun pa lang po ako naisalang. Ayan, daldal po ako ng daldal dyan, kinakausap ako ni Doc. At medyo kinakabahan rin po ako dyan ng time na yan kahit na sobrang bait po ni Doc. So, eto na po, right after na maoperahan ako. Bali, 3 hours po akong inoperahan, 7 nag-start at natapos po ng 10 o'clock. Wala akong naramdaman kahit na ano kasi meron siyang pampamanhid. Pero naramdaman ko na yun nga, hinahatak yung mga thread na bumukol dahil sa hiko. So, ayan na, umuwi na kami uli ng Bataan. Ayan yung first day ko. Naka-bandage pa rin yung ilong ko at meron pa siyang cotton buds. Then, nung pagkagising ko, inalis ko na yung cotton buds kasi nagpaalam naman ako kay Nurse Mavic. Sa mga may plano na magpa-rhinoplasty, kailangan na mentally, physically, at syempre handa kayo talaga kasi mahirap yung sitwasyon din. Hindi kayo pwedeng matulog ng may katabi kasi baka mabunggo siya. Kailangan nyo din na linisin yun. At talagang dapat maingat kayo kasi bawal siyang mabunggo. Ayan, pero nakakapag-toothbrush na ako kahit nung first day pa lang pinipilit ko kasi ayoko nang hindi <laughs> nagtutoothbrush. Tapos, kailangan yung linisin mabuti yung sugat niya para hindi yun magpeklat. Katulad nung sa akin, inalagaan ko talaga siya para madali siya mag-heal. Kailangan nyo rin uminom ng mga gamot sa tamang oras. Vitamin C, pineapple juice, ayan yung mga nakatulong sa akin. Huwag kayong kumain ng malansa, ayan. Tapos yan yung mebo para sa scars. Ayan, palagi ko siyang nilalagyan yan, binababad ko siya niyan. Tsaka yung binigay nila na liquid na white para pambabad din yun. Makakatulong siya para mawala yung mga langib. Kailangan kasi huwag kayong mag-iwan ng langib dun sa ilong nyo. So, ayan na nga siya. Lumuwas kami niyan, yung time na yan, papunta sa Manila para ipatanggal ko na yung tahi kay Doc. Naka-schedule kami niyan. Pagpunta namin sa Manila, sobrang busy ni Doc, kaya kay Nurse Mavic ko na lang siya na ipatanggal. Kung mag-i-inquire din kayo, pwede niyo siyang i-contact. Si Nurse Mavic, sobrang bait niyan at talagang maalaga. Siya rin ang nag-i-schedule sa mga patient kung kailan kayo pupunta. Thank you, Nurse Mavic at Dr. Marlon Lajo kasi kahit na hectic yung sked, dapat June pa ako ma-opera pero isiningit ako ng March. Ayan yung nung tinatanggal na yung tahi, hindi naman siya masakit. Sakto lang, para kang kinakagat ng langgam, ganun. Ganun yung pakiramdam niya. Bawat hatak ng mga sinulid sa gilid. Kaya okay lang naman siya, ayan. Kung mapapansin yung mapula, syempre kasi nga inaalis yung mga sinulid. Maliliit lang kasi siya kaya kinakailangan din medyo hatakin para humiwalay dun sa laman natin.
Idadagdag ko rin na kailangan 2 months kayo na naka-straight matulog, hindi kayo pwedeng bumiling-biling. Kaya ang ginawa ko, naglagay ako ng mga unan sa gilid ko para maiwasan ko yung pagbiling-biling ko. So ayan na nga yung nose ko, siguro mga 1 week na yan. Kailangan nyo ding alagaan sa pagtitape para maging maayos yung pag-heal niya. Ayan siya. Magang-maga pa yung sa may bridge niyan, kung mapapansin nyo. Palagi ko siyang kinukuhanan kasi nga, minsan nagtanong pa ako kay Doc, sabi ko sa kanya, "Doc, bakit ka ako ang laki ng ilong ko?" Pero sinabi niya nga sa akin kasi nga sobrang maga, kasi kinayod niya pa daw, nagkaroon na daw ng scar tissue, kaya daw ganyan yung itsura. So ngayon, kung mapapansin yung nose ko, sobrang ganda niya na at saka parang natural na lang kasi nga 5 months na siya, okay na yung pag, ano niya, heal. At eto naman yung before ako maoperahan nang wala ring hiko yan. Iyan talaga yung virgin nose ko. Ayan, nagpicture-picture pa kami dyan. Ayan si Doc nung after akong maopera. Ayan yung pinag-alisan din ng mga hiko. Ayan si Doc nung pag, ano namin pagkatapos. Ayan, mga dagdag na lang to. Tapos eto yung sa may gilid ng tenga ko. Diyan kasi kumuha para dun sa tip. Bali yung ginawa sa akin is overhaul. Nag-alar trimming, tapos nilagyan ako ng Gore-Tex yung pinaka-bridge niya. Tapos yung pinaka-tip naman, yun yung kinuha doon sa likod ng tenga ko. So ayan na nga yung mga before and after.